Hello, good morning sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, advance Merry Christmas. Ayan, kagigising ko lang. Morning! Ayan na ang aming malungay. Ang dami ng bulaklak. Ayan, madami na siyang usbong. Ayan. Ano to guys, masipag siyang mamunga. Pero kailangan masuportahan kasi ang dami niyang bulaklak oh. Ayan. Me! Do you want? Ayan. Ayan. Nagugutom na sila. Nagugutom na yung mga... Oh, sige, sige. Dami niyang bulaklak. Oh. Ayan. Ayan. Ang dami niyang bulaklak, guys. <clears throat> Ano siya? Natutumba na siya kasi nung nabagyo. Ano dito, oh, naghangin-hangin dito. Medyo ano na siya, oh. Kaya kailangan suportahan kasi mabigat yung mga bulaklak niya, oh. Diba masipag siyang mamulaklak? Meron pang hanggang dun sa taas. <laughs> Do you want more? Do you want more? Later, later. Bibigyan kayo ng pagkain nyo, ha? Bye! Ayan yung wala pang bunga. Nung dinalaw ko may bunga na siya eh. <coughs> Ba't hindi na siya namunga? Oh my God. Ay, nawala na yung bunga niya. Pero ano na siya. May bunga siya noon eh. Pero nawala naman na. <clears throat> Pero nag-start pa lang. Ah, ang lamig dito sa Dubai. Grabe. Sarap matulog. Tapos ito naman, Kasi ano, kailangan nilang putulin para hindi malaki, mahirap abutin pag namunga. Ayan, may bulaklak na siya guys. O, tignan nyo ah. O, diba? Meron na siyang bulaklak. Ang bilis. Pinutol na yan, ha? Pinutol na siya, pero diba, ang sipag. Masipag naman tong ano, mamunga. Ayun sa taas. Masipag siyang mamunga. Ang season nito is February. February ganun. Ito namang dates, ano, mga ano, summer. April or May, ganun. <clears throat> Diba? Nakakaaliw lang yung ano niya, yung bulaklak niya pag tinitignan. Kasi ang dami. Tapos, yung mga usbong niya, oh. Lalo pag namunga siya. Diba, ang ganda-ganda. Yung kamay ko may kalyo. <laughs> May kalyo na siya. Pero okay lang. Ayan. Ayan guys. Pinakita ko lang yung ano ng ano na <laughs> malungay. Bye!